Ayan, welcome pong muli sa ating show. Ah, ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati sa inyo ng isang magandang hapon. Pero mga idol, malimit yung mapanood sa ating programa na umaga tayo nag ano, pero kanina umaga, ang kasama ko sa aking programa, yung co-partner ko na si Lupon Johnny Lamar. Pero ngayon mga idol, may makakasama tayo, mga, ah, ito yung mga estudyante na tila yata nag-O J T. Ah, kakapanayamin natin sila para malaman natin ang kanilang sistema. Pero mga idol, ha, pakikilala ko na sa inyo ang ating mga co-partner dito na nandito ngayon. Ito sila. Mga partner, magpakilala kayo.
Hello po.
Hello po, good afternoon po.
Good afternoon.
<laughs> Hello po. Ako po Chanel.
Yan.
Ako po si Michelle.
Ako si Gabriel.
Yan.
Hello po. <laughs> Good afternoon.
Ah, bilang interview mga idol, ah, gusto nating malaman ano ba ang ano nyo at nandito kayo ngayon.
Um, N S T P student po kami sa from U M A C po kami. Um, ano po namin, kailangan po namin mag, yes po, mag-community service po.
Community service.
Yon. Ano ba mga kurso nyo mga idol?
Um, iba-iba po ako po, marketing po ako.
Ako po financial management.
Yon.
Entrepreneurship.
Yan.
C B S po.
Ah, sa sistema, ano, patapos na ba kayo? Patapos na?
Um, yes po, last day po namin ngayon.
Last day na po namin.
Ayun. Bali, tuwing, ano, weekly lang kayo nandito o ano?
Yes, ano po, week, week, Wednesday and Saturday po.
Wednesday and Saturday.
Ayun.
Pag wala pong pasok.
Tapos, ah, ano mga dapat yung activity na ginagawa dito?
Um, yung nag, ano tawag po ba?
Service.
Community service po, linis po.
Linis po, natutulong ng kung ano po bigay nila sa amin.
Opo, nagdidilig din po kami ng halaman sa bahay.
Nagbi, saka po nagbigay po kami ng flyers.
Ayun. Ah, bali sa kursong ah, kinukuha nyo, pagka natapos niya, maghiwa-hiwalay na kayo.
Opo, kasi po first sem lang po yung ano eh. Yung, ay first year lang po yung ano, yung N S T P namin po.
First year.
Hmm.
And then the rest po wala na po.
Ah, ikaw, sis, anong pangalan mo nga?
Ako po, Chanel po.
Oo. Anong ano mo, anong course mo na kinukuha?
Marketing po.
Pero graduating ka na.
Hindi po, first year po kami lahat.
Ah, lahat kayo first year.
Opo.
Ah, ikaw naman?
Ah, financial management.
Ba, maganda, oo.
Mukha po siya. <laughs>
<laughs> Ay, si sister. Sister, anong pangalan mo?
Gab po.
Yan. Ano naman ang course mo?
Entrepreneurship.
Entrepreneur? Ba, maganda rin yun ah.
Opo.
Oo, sa mga business.
Lahat po yung sa pera. <laughs>
Oo, sa mga business yan.
Ang pera.
Mga ano, di ba?
Opo.
O, pareho tayo. Ako, entrepreneur din ako eh. Kaya lang kasi ah, medyo na-bankrupt yung <laughs> na-bankrupt yung ano namin.
<laughs>
Pero okay lang din. Ano talaga, di ba?
O bueno, ah, salamat ng marami at pinaunlakan nyo ang maikli nating ah, panayam sa inyo. Ah, sana muli tayo magkita-kita sa mga susunod pang ano. Hanggang kailan na lang kayo ngayon na?
Opo.
Last day na, oh, so hindi tayo magkakakita-kita. Ah, anyway, at least kahit papaano, nakunan ko kayo ng maikling ah, panayam, di ba? Oo. Yan mga idol ha, yung mga estudyante na ating nakaharap, eh, graduating sila ng ano nila ngayon. Last day na raw nila. Dahil kasi nung mga nakaraang, hindi ako nagkamali, mga nakaraang buwan, ano, nakasama ko rin kayo, di ba?
Pa?
Nung mga nakaraang buwan, kung hindi ako nagkamali, nakasama ko kayo doon sa baba, di ba?
Opo.
Yun. Kaya parang nakikilala ko sila, napatiming naman na gusto kong mag-relax dito sa aming ah, multipurpose hall. Ay nandito sila ngayon, ah, kinapanayam na rin natin sila. Ah, salamat na marami sa inyo mga idol at pinayagan nyo ko na makunan kayo ng konting pahayag. Alam nyo ba itong interview natin ito, itong panayam natin ito, iikot sa buong mundo ito. Alam nyo kung bakit? Eh nasa YouTube tayo eh. Oh, YouTube channel. Ah, huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe ha, sa ating ano ha. Para ano, di ba anyway, pagka binuksan nyo yung YouTube, mapapanood nyo rin to. Yan. Salamat na marami sa inyo at pinaunlakan, pinaunlakan nyo ako. Bueno, tuloy natin ang ating mga kwentuhan, mga idol. May kaugnayan pa rin ito sa larangan ng serbisyo publiko. Nabanggit ko na sa inyo kanina na ang kasama ko, yung aking co-partner, si Lupon Johnny Lamar. Pero kasi half day lang siya at ako naman, pagka dumu-duty ako mula umaga hanggang hapon talaga ako. Although ang oras ko talaga, uh, alauna hanggang alas singko. Kaya lang nakaugalian ko na na pag ako duty, pag naumpisahan ko ng umaga, dire-diretso na hanggang hapon. Kasi nga, eh, wala namang ginagawa. Masarap nga yung naka-duty ka eh. Pero kung minsan, siyempre, nakakatanggap ka rin minsan ng mga pagpuna sa ating mga mamamayan, sa ating mga kabarangay. Pero mga idol, nabanggit ko na sa inyo yung mga pagpupuna sa larangan ng serbisyo publiko, ano man ang iyong tungkulin, ay normal lang yon. Kailangan lang kapag tumanggap ka ng tungkulin, huwag kang maging pusong mamon. Dahil kasi tinanggap mo yung tungkulin na yan, gampanan mo yan, ano man ang kahinatnan, di ba? Tama mga idol? Kaya itong mga estudyanteng ito,